D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, siyam na minuto makalipas ang alas onse ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headline.
Sa ulo ng mga balita, compliance level ng mga retailer o pagsunod sa itinakdang maximum S R P sa karneng baboy bumaba.
Headline.
Bilang ng mga aprobadong lalahok sa local absentee voting, mahigit fifty-seven thousand na ayon sa Comelec.
Headline.
D O T R Chief nakatakdang patawan ng parusa ang higit walumpung driver na nagpositibo sa iligal na droga.
Headline.
Marcos Junior bigong tugunan ang mga pangunahing suliranin sa bansa ayon sa isang ekonomista.
Headline.
Pagkakaisa at kaunlaran ang layunin sa pag-endorso kina Imee Marcos at Camille Villar ayon kay V P Sara Duterte.
Headline.
Sa ating international news, Pope Francis pumanaw na sa edad na eighty-eight years old.
Headline.
Sa ating sports news, Zheytsu tinambakan ng Creamline sa kanilang pagharap.
Headline.
Sa ating showbiz news, cover nila Julie Ann San Jose at Rayver Cruz sa kantang twenty-one Guns ng Green Day, inilabas na.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Lunes, April twenty-one sa taong twenty twenty-five. Ako po ang inyong tagapagbalita, Zairil Libranda.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, nakatakdang mamahagi ang Department of Agriculture ng isang bilyong pisong halaga ng baboy sa malalaking hog farm sa bansa. Katumbas ito ng thirty thousand na mga babaeng baboy. Layunin nito ang muling paramihin ang populasyon ng mga baboy ayon sa ahensya gaya noong pre-African swine fever level na nasa fourteen million heads sa loob ng tatlong taon. Sa ngayon ay nasa eight million pa ang dami ng populasyon ng mga baboy sa bansa.
Sonshine News Blast.
Compliance level ng mga retailer o pagsunod sa itinakdang maximum S R P sa karneng baboy bumaba. Si Sheena Torno magbabalita.
Nakailang market inspection na ang ilang opisyal ng Department of Agriculture sa mga palengke sa National Capital Region simula nang ipatupad ang maximum suggested retail price sa karneng baboy. Sa muli nga nilang pag-ikot sa Marikina Public Market umaga ng Lunes, kitang-kita na may ilang pork retailers pa rin ang bigong sumunod sa nasabing kautusan sa kabila ng kanilang pahayag na maghihigpit na. Noong nakaraang linggo lamang nang iulat ni D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na tumataas na raw ang compliance level ng mga retailer sa M S R P. Umabot na raw ito sa tatlumpung porsyento. Ang nasabing datos ni De Mesa ay salungat naman sa datos inilabas ni D A Assistant Secretary Genevieve Guevara sa market inspection.
Doon po sa last natin uh, nung Holy Monday, based doon po nasa twenty, uh, twenty to twenty-five percent pa lang po yung compliant natin with our uh, local markets here in N C R.
Mula sa nasabing datos ay mas lalo pa raw maghihigpit ang D A para matukoy kung sino ba talaga ang dahilan kung bakit hindi bumababa ang presyo ng karneng baboy. Kinuwestiyon naman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ang kakayahan ng D A sa pagpapatupad ng sarili nitong kautusan. Sa datos pangaraw ay magkaiba na ang dalawang opisyal ng ahensya. Galit na rin daw ang mga hog raiser o producer sa D A dahil bakit daw pilit na sinisisi ang mga ito sa mataas na presyo ng karne sa palengke.
Ang tanongin mo sa kanila, bakit ayaw nyo kausapin ng biyahero? Bakit ang pinag-iinitan nyo, retailer tsaka hog raiser? Ano ba ang meron sa biyahero na parang takot na takot ang D A? Bakit nila hindi nila makausap? Kahit sa mga meetings, hindi naman humaharap yung mga biyahero, puro nasa Zoom lang eh. Yung market visit, ano lang yan eh, photo option eh.
Giit pa ng SINAG, magdesisyon na raw ang gobyerno sa paglalagay ng M S R P sa karneng baboy.
Kung hindi pa rin kaya ng D A, di tigil na itong M S R P, kung di rin pala kaya. Kawawa naman ang hog raiser, nalulugi.
Mahigit isang buwan na matapos ipatupad ang M S R P sa karneng baboy, marami pa rin daw mga retailers ang hindi nakakasunod. Dahil dyan, magbababa na raw ng notice of violation ang Department of Agriculture para pagpaliwanagin ang mga lumalabag dito.
Kasi sa amin, gusto namin malaman talaga sino ba yung nag-in between na yan. Kasi uh, hindi naman din natin ma- masabi na kumbaga kung mataas yan. Yun nga sinasabi. Kasi hindi naman sila dumidirekta sa farm.
Sa ilalim kasi ng M S R P, dapat nasa two hundred thirty pesos kada kilo lamang ang farm gate price sa karneng baboy, three hundred pesos naman sa sabit ulo, habang three hundred fifty pesos sa kasim at pige at three hundred eighty pesos sa liempo. Pero sabi ng Food Terminal Incorporated o F T I, maituturing na raw na profiteering kung higit sa itinakdang M S R P ang presyo ng karne.
Anything above two thirty is profiteering na. Humabol na nga yung presyo ng baboy sa presyo ng baka.
Ang dealer na ito ay masama ang loob sa gobyerno dahil hindi naman daw sobra-sobra ang presyo ng kanilang baboy. Isa kasi siya sa padadalhan ng Notice of Violation ng D A at ng Department of Trade and Industry. Nabili naman daw kasi nila ang baboy sa presyong farm gate na two hundred fifty-five pesos kada kilo.
Ah, nakakalungkot naman po kasi ganun ang ano nila bigay sa amin, napakamataas. Ikaw naman po kami talagang dealer na nagsasacrifice dito. Sa totoo lang, minsan naisip namin na magsarado kami. Eh kaya lang, dito lang kami umaasa eh.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, sisiguraduhin ng Department of Agriculture at Department of Transportation na agad matatapos ang itinatayong Food Hub Project sa lupang pag-aari ng Clark International Airport Corporation. Ito'y para maging centralized ang pag-iimbak, processing at maging ang distribusyon ng mga produktong agrikultura. Sinisiguro rin nito ang mabisang akses sa mga magsasaka, traders at iba pang mamimili ng mga produkto. Tinatayang ang dalawang bilyong piso na food hub ay magiging operational sa loob ng labing walong buwan sa oras na masimulan ang konstruksyon nito.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, mahigit limampu't pitong libo na ang aplikante para sa Local Absentee Voting o L A V ang aprobado na sa Commission on Elections o COMELEC. Kabilang sa mga ito ay ang media, member ng Uniformed Services at iba pang ahensya ng pamahalaan na hindi makakaboto sa Mayo dose dahil sa kanilang duty o tawag na tungkulin sa araw ng eleksyon. Pinakamarami sa aprobadong aplikasyon para sa L A V ay galing sa miyembro ng Armed Forces of the Philippines o A F P na sinundan naman ng botante sa hanay ng Philippine National Police o P N P. Nasa mahigit apat na libo't dalawang daan naman ang mga pinayagang makaboto sa ilalim ng L A V mula sa iba pang ahensya ng gobyerno gaya ng Department of the Interior and Local Government, Department of Information and Communication Technology, Public Attorney's Office, National Economic and Development Authority, Department of Science and Technology, Department of Foreign Affairs, Department of National Defense at Department of Education. Sa hanay ng mamamahayag o media, sa isang libo't lima ang inaprubahan ng COMELEC na makaboto sa ilalim ng L A V. Isasagawa ang local absentee voting sa Abril, uh, sa April twenty-eight, twenty-nine at thirty para sa mga naaprubahan ng komisyon. Sa mga media voters sa N C R, gagawin ang L A V sa Office of the Regional Election Director habang sa opisina ng Provincial Election Supervisors ang mga media para sa highly urbanized cities sa labas ng Metro Manila at Office of the Election Officer naman ang botohan para sa iba pang lugar.
Sonshine News Blast.
D O T R Chief nakatakdang patawan ng parusa ang higit na walumpung driver na nagpositibo sa iligal na droga. Si Sheena Torno sa report.
Kinumpirma ni Transportation Secretary Vince Dizon na higit walumpung driver ng mga pampasaherong sasakyan ang nagpositibo sa ilegal na droga matapos magsagawa ng random drug testing ang mga ahensya ng pamahalaan sa mga terminal ng bansa. Ang drug test ay isinagawa kasabay ng pagdiriwang ng Semana Santa bilang bahagi ng kampanya laban sa ilegal na droga at upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero sa mga pampasaherong sasakyan. Sa ulat nga ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, higit tatlong libong P U V drivers ang sumailalim sa drug test nito lamang Abril labing sais sa mga terminal ng iba't ibang rehiyon ng bansa. Kabilang sa mga nagpositibo sa ilegal na droga ang mga driver ng jeep, bus, tricycle, U V Express, minibus, taxi at motorcycle taxi, pati na rin ang ilang konduktor ng mga bus. Ayon kay D O T R Secretary Dizon, ang resulta ng drug test ay hindi katanggap-tanggap, lalo't ang kaligtasan ng mga pasahero ang pinakamahalaga.
Kaya this week, uh, ngayong Lunes, pinapatawag na ng L T O lahat ng mga driver dito. At masasanan tayo, pero may mabubigat na penalty. No, kasi hindi natin isasakripisyo ang safety ng mga kababayan natin. No, napaka, napaka-importante ng safety.
Hindi rin inaalis ni Dizon ang posibilidad na tuluyang masuspende ang lisensya ng mga nagpositibong driver.
Makakaasa po kayo, hindi po kami nagbibiro. Talaga po masususpindi kayo. Kaya siguro, umayos-ayos na po.
Ang pahayag na ito ng Transportation Secretary ay kasunod ng isinagawang inspeksyon sa M R T three nitong umaga ng Lunes. Sa kanyang pag-iikot, kasama niya sina D I C T Secretary Henry Aguda at M R T three General Manager Michael Capati upang masiguro ang kondisyon ng mga pasilidad at serbisyo sa mga pasahero. Simula nitong Lunes, Abril twenty-one, Ay nag-deploy ng tatlong four-car trains ang M R T three tuwing rush hour na makatutulong daw na mapagaan at mapabilis ang biyahe ng mga pasahero. Sa ngayon, pag-aaralan ang pag-implementa ng cashless payment sa mga bumibili ng single journey ticket. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Gift of Education Scholars nagbigay pugay kay Pastor Apollo C. Quiboloy sa pagbibigay katuparan ng kanilang mga pangarap. Si Precious Alvarez magbabalita.
Binigyang pugay ng mga benepisyaryo ng Gift of Education Scholarship Program o G O E S si Reverend Doctor Pastor Apollo C. Quiboloy, ang founding president ng Jose Maria College Foundation Incorporated, sa pagbibigay sa kanila ng pagkakataong makapag-aral at makapagtapos sa prestihiyosong paaralan ng libre. Kabilang ang mga ito sa mahigit isang libong estudyante na nagtapos mula sa grade school at senior high school na kinilala sa isinagawang commencement exercises sa Davao City. Ang mga J. Marian na ito ang bunga ng A C Q Brand of Education o ang Assured, Consistent at Quality Education na hatid ng J M C F I sa patnubay at gabay ng founding president nito. Isang espesyal na mensahe naman ang ipinaabot ni Reverend Doctor Pastor Apollo C. Quiboloy na inihatid ni Doctor Marlon Rosete, isa sa mga Board of Administrator ng K O J C at S M N I President.
I stand before you today with great honor to deliver the heartfelt message of our founding president, Pastor Apollo C. Quiboloy. He sends his deepest love, admiration, and blessings to each of you. Here is the message of our founding president, Pastor Apollo C. Quiboloy. And I quote, "To our grade school and senior high school graduates, you are the future of this nation, but you are also the present. Your voice matters now. Do not wait for the world to change. Be the ones who will change it. And remember, excellence without character is hollow. Intelligence without purpose is wasted. Use what you have learned to serve others. Defend the truth. Stand for what is right. And above all, never let fear dictate your path. Let purpose lead you. Let God guide you.
As founding president of this institution, and as someone who has devoted my life to raising a generation of champions, I bless each one of you. You were born not to blend in. You were born to stand out. You were not shaped by comfort, but by fire. And from this fire, you have emerged stronger, bolder, and brighter. End of quote. On behalf of Pastor Apollo C. Quiboloy and with all the pride in our hearts, congratulations to all of you, J. Marian graduates. You are a generation refined by adversity. Now go and empower the world with your purpose. May the Almighty Father's blessings be upon all of you. Thank you.
Para sa mga scholar ng butihing pastor, mahalaga ito at malaking tulong upang maabot ang kanilang mga pangarap sa buhay. Kaya naman hindi pinalampas ng mga nasabing scholar ang kanilang taus-pusong pasasalamat kay Pastor Quiboloy dahil sa tulong nito upang maabot ang kanilang mga pangarap sa buhay.
Hi, Pastor. Thank you for sending me to school, and thank you for helping me go to school. And thank you for helping me and my siblings and every G O F here in J M C. Thank you, Pastor. We love you.
Hi, Pang. Thank you for sending me to school. Thank you for the privilege you gave us, and thank you for the scholarship, and thank you for all the good things you've done for us. And we miss you, and always we love you, Pang. Thank you, Pang.
Thank you po po Pastor sa big privilege na binigay mo. Ah, ngayon gagraduate na po kami. Thank you po. Itong honor ko po, bibigay ko po sa iyo. Ah, thank you po. Thank you po. We love you.
Ilan lamang ang mga estudyanteng ito sa mga natulungan ng butihing pastor, hindi lamang sa kanilang edukasyon, kundi maging sa kanilang pang-araw-araw na mga pangangailangan, mula sa pagkain, bahay, damit, sa pangangalaga ng kanilang kalusugan, at iba pa. Isa sa mga adbokasiyang isinusulong ni Pastor Quiboloy para sa mga mamamayang Pilipino ang pagbibigay ng dekalidad na edukasyon para sa lahat ng mga kabataan.
Thank you, Pastor, for the gift of education. We love you!
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Precious Alvarez, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Laura Grace Poe sa mga kandidato sa darating na halalan na gawing prioridad ang laban kontra malnutrisyon at pagkabansot ng mga bata. Ayon kay Poe, ang kinabukasan ng ekonomiya ng bansa ay nakaangkla sa kalusugan at nutrisyon ng mga kabataan. Binigyan din ng senadora na ang Republic Act Number one one zero three seven o ang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act na siya ang pangunahing may akda, ang naglatag ng pundasyon para sa mga feeding program sa mga paaralan. Sa ilalim ng School-Based Feeding Program ng Department of Education, mahigit labing-anim na milyong estudyante ang nakatanggap ng mainit na pagkain at higit twelve million ang na mag-aaral naman ang nabigyan ng sariwang gatas mula sa twenty eighteen hanggang twenty twenty-four. Sa kasalukuyan school year, tinatayang two point two million na mga mag-aaral ang patuloy na nakikinabang sa mga programa. Para sa taong twenty twenty-five, eleven point seven billion pesos ang inilaang pondo para sa S B F P o mas mataas na mahigit sixty-five million kumpara noong nakaraang taon. Samantala, sa supplementary feeding program ng D S W D, halos ten million na mga bata mula sa Child Development Centers sa buong bansa ang nabigyan ng masustansyang pagkain at gatas mula twenty twenty hanggang twenty twenty-four. Ani po, maganda, maganda na ang mga datos pero hindi pa rin dapat huminto ang mga programa. Kailangan aniyan ng mga lider na may malasakit at determinasyon na ipagpatuloy ang mga adbokasiyang ito.
Sonshine News Blast.
Marcos Junior bigong tugunan ng mga pangunahing suliranin sa bansa ayon sa isang ekonomista. Si Vergel Parba magbabalita.
Ang pagbaba ng approval rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay nagsisilbing salamin ng kakulangan ng aksyon ng gobyerno sa mga pangunahing isyong kinakaharap ng bansa, mga isyu na direktang nakakaapekto sa araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Sa harap ng lumalalang inflation at patuloy na mababang sahod, ang pangako ng administrasyon na magdulot ng tunay na pagbabago ay malayo pa nga sa katotohanan. Ayon kay Doctor Michael Bato, isang eksperto sa larangan ng ekonomiya, sa halip kasi na tuwirang tugunan ang ugat ng mga problemang ito ay mas binibigyang prioridad ng administrasyon ang pamimigay ng ayuda. Isang hakbang na sa pananaw ni Bato ay hindi sapat upang malutas ang mga pangunahing suliranin.
Ito ay nagpapakita ng kabiguan, no, ng gobyerno ni Pangulong Marcos Junior na i-address yung mga fundamental issues na kinakailangan i-address ng isang gobyerno. Kaya nakikita natin dito, ano bang numero unong issue? Controlling inflation, pagtaas ng sahod. These are fundamental economic issues. Ano? Makikita nyo sa datos na nilalabas ng gobyerno, mababa na ang inflation. Eh, pero bakit pa rin maraming nagugutom?
Mm.
Bakit marami pa rin nagsasabing sila ay mahirap?
Ayun.
Yung approval rating ni Marcos Junior, eh makikita talaga natin na hindi, hindi niya ito na-address kasi nga, he's the least trusted president
Mm.
Binigyang diin din ni Doctor Bato na malaki ang epekto ng laganap na kriminalidad sa bansa, isang hadlang sa kumpiyansa ng mga foreign investor na mamuhunan sa Pilipinas. Ayon sa ekonomista, paano nga ba uunlad ang isang lugar kung mismong mga dayuhang mamumuhunan ay nangangamba sa peace and order situation sa bansa?
Yung issue ng peace and order, security and safety, yan ay kakabit din yan ng issue ng economic development. Mm-hmm. Kailangan dito magkaroon ng structural change, no, sa ating uh, lipunan at sa ating ekonomiya para ma-address ito yung long-term issue.
Kaya naman naniniwala ang ekonomista na ang mga panukalang isinusulong ni senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy ay maghahatid ng tunay na pagbabago, isang pagbabago na matagal nang kinakailangan ng Pilipinas.
Itong mga panukala ni Pastor Quiboloy, no, uh, about yung mga kinakailangan gawin ng ating bansa, ito ay bahagi, no, ng kinakailangan para tayo magkaroon ng structural transformation. Kasi yun yung kinakailangan mangyari sa ating bansa.
Sa kabila ng mga kabiguan at kapalpakan ng Administrasyong Marcos, ang mga solusyon na inihahain ni Pastor Apollo C. Quiboloy ay naglalaman ng pag-asa para sa isang mas matatag at maunlad na bansa. Ang mga panukalang isinusulong ni Pastor Quiboloy ay hindi lang basta mga pangako, kundi mga konkretong hakbang tungo sa structural transformation na tunay na magdudulot ng pagbabago, isang uri ng pagbabago na matagal nang hinahanap ng ating bayan. Habang ang administrasyon ni Marcos Junior ay patuloy na nahaharap sa krisis ng hindi pag-aksyon sa mga pangunahing isyu, si Pastor Quiboloy naman ay handang magdala ng tunay na solusyon at pagbabago sa halip na magbigay ng pansamantalang lunas o ayuda. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Vergil Parba, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, pagkakaisa at kaunlaran ang layunin sa pag-endorso kina Imee Marcos at Camille Villar ayon kay V P Sara Duterte. Si Jason Rubrico magbabalita.
Iboto si Senator Imee. Kay Camille Villar, panatag ako. May magandang bukas na parating.
Umani ng atensyon ang pag-endorso ni Vice President Sara Duterte kina re-electionist Senator Imee Marcos at Representative Camille Villar, lalo't papalapit na ang May twelve elections. Hati naman ang opinyon ng publiko. May ilang natuwa, ang iba nagtaka at nabigla. Pero ang lahat nag-aabang ng sagot at paliwanag mula sa pangalawang pangulo para sa tanong na bakit. Nitong twenty-one ng Abril, sa pamamagitan ng isang opisyal na pahayag, nilinaw ni V P Sara ang dahilan ng kanyang suporta para sa dalawang kandidato. Ayon sa kanya, ang mga kandidatong kabilang sa Duterte kasama sina Marcos at Villar ay may iisang layunin at yon ay ang pagkakaroon ng isang mapayapa at maunlad na bansa.
Dagdag pa ni V P Sara, ang vision na ito, aniya, ay sapat na upang mabuwag ang mga pader ng pagkakahati-hati sa politika. May komento naman ang mga kilalang kaalyado ng mga Duterte sa pag-endorso ni V P Sara kina Imee at Camille. Isa na rito si dating Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo.
Meron ng mga kadahilanan si V P Inday Sara. Eh, igalang ho natin kung ano man ang mga kadahilanan niya.
Nagsalita rin si Attorney Harry Roque, partikular na sa endorsement ng pangalawang Pangulo kay Imee Marcos.
Dumarating yung punto na kinakailangan mo na lang pagkatiwalaan mo yung mga pinaniniwalaan mo talaga eh. Ako, hindi ako sang-ayon, pero susunod ako dahil tingin ko may dahilan naman si uh, V P kung bakit niya inendorso. Siguro yan ay may kinalaman sa impeachment. Um, siguro kina- may, may pangangailangan na i-expand pa niya ang base niya. Whatever the reason is, susuporta ako kay V P, hindi kay Mangga.
Una na rin sinabi ni Honeylet Avanceña, common law partner ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, na alam na ng dating Pangulo ang endorsement ni V P Sara kay Imee, pero no comment siya dito. May mensahe naman si dating Pangulong Duterte sa kanyang mga taga-suporta.
Kalimutan nyo lang daw siya kung hindi nyo suportahan yung P D P niya.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M N I News.
Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Pumanaw na sa edad na eighty-eight years old si Pope Francis nitong Lunes, alas siyete ng umaga oras sa Roma sa kanyang apartment mismo sa Casa Santa Marta sa Vatican. Nagawa pa nitong makadalo sa all activities sa Semana, ng Semana Santa. Itong February fourteen, na-admit sa Gemelli Hospital sa sakit na pneumonia at nananati-, at nanatili ito sa loob ng thirty-eight days.
Sports News Blast.
Tinambakan ng matatangkad na manlalaro ng Zheytsu mula sa Kazakhstan ang Creamline Cool Smashers sa straight set score na twenty-five sixteen, twenty-five seventeen, twenty-five seventeen sa kanilang paghaharap sa Philippine Sports Arena. Hindi nagawang muli ng Creamline ang kanilang performance sa pagitan ng Uh, Jordan kung kaya't mayroon itong one one na standing Pool A. Sa ngayon ay hinihintay pa ng Creamline kung sino ang mananalo sa pagitan ng A L Mazer at Zheytsu Nukas para malaman o bukas para malaman ang kanilang kapalaran sa pagpapatuloy ng A V C Championships League.
Showbiz News Blast!
Naglabas ang panibagong song cover sina Julie Ann San Jose at Rayver Cruz ng kantang twenty-one Guns ng, ban- ng bandang Green Day. Sa nasabing latest video ng dalawa, tumugtog sila bilang isang full band kung saan drums at bass guitar kay Julie Ann habang nag-electric acoustic guitar naman si Rayver Cruz. Mapapansin mahusay ang pagka-edit sa video kaya nakikita silang sabay na tumugtog ng iba't ibang instrument. Tinawag naman ni Julie Ann ang video na twenty-one Guns cover by Juliver. Nitong nakaraan, nagduwit rin ang dalawa sa Bird of Feathers ni Billie Eilish, Wonderful ng Oasis, More Than Words ng Extreme at Now and Forever ni Richard Marx.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast!
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the Son, the uh, because the foolishness of God is wiser than men and the weakness of God is stronger than men. Sapagkat ang itinuturing na kahangalan ng Diyos ay higit na karunungan ng mga tao. Ang tinuturing na kahinaan ng Diyos ay higit na kalakasan ng mga tao.
Sonshine News Blast!
At in- inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Lunes, April twenty-one sa taong twenty twenty-five. At sa muli po sa ngalan ng buong puwersa ng D Z R ten twenty-six Sonshine Radio Manila, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, ako po ang inyong nag- naging tagapagbalita, Zairil Libranda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast! Sumainyo ang Sonshine News Blast! Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.